Tatlong pangkat ng pagkain. Kailangan ng taong kumain sapagkat taglay ng pagkain ang mga sustansyang kailangan ng katawan upang lumaki, lumakas, at labanan ang sakit at impeksyon. May tatlong pangkat ng pagkain na kinakailangan ng ating katawan upang manatili itong malusog at malakas. Pangkat isa, Grow Foods, mga pagkain tumutulong sa paglaki. Mayaman sa protina ang mga pagkain kasama sa pangkat isa. Ang protina ay sustansyang tumutulong sa paglaki at pag-unlad ng mga buto at kalamnan. Mahalagang panustos din ang protina sapagkat ito ang nagpapanumbalik ng wastong ayos ng mga nasira at nasugatang kalamnan. Pinapupula din ng protina ang dugo, pinatitigas ang kalamnan, at pinatitibay ang mga kuko at ngipin. Pangkat dalawa, Go Foods, mga pagkaing nagbibigay lakas. Carbohydrates ang pangunahing sustansya na nagbibigay lakas at init sa katawan. Kasunod ang langis at taba. Pangkat tatlo, Glow Foods, mga pagkaing pananggalang sa sakit at impeksyon. Ang bitamina A, calcium at iron ay mga sustansyang mahalaga upang magkaroon ng malinaw na mata, makinis na balat at matibay na buto at ngipin. Ang bitamina C naman ay upang lumakas ang resistensya ng katawan laban sa sakit at impeksyon. Pinalulusog din nito ang mga ngipin at gilagid. Ang tatlong pangkat ng pagkain ay nagpapanatiling malakas at malusog ang ating katawan.